Grabe, napakahirap naman palang painumin ng ganito ang mga pusa. Talagang mas marami pa nga po yung natapon kaysa sa nainom nila. Maaga pa lang nga naglalaro na sila nitong mga ants-ants na to. Try ko nga kung ano magiging reaction nila dito sa ganitong klase kasi yung ibang pusa talagang tuwan-tuwa. Kaso para kay Perseus, wa effect to, di niya masyadong pinapansin. Kahit nga ituro ko na ituro ay wa effect talaga sa kanya, be. Pero maya-maya naman ayan, tiningnan-tingnan lang niya pero hanggang tingin lang talaga siya. Sabi ko nga, ang daya kasi bakit naman yung ibang pusa, ang ganda ng mga reaction dito. Next nga nagtingin dito ay itong si Ming, tinitingnan niya kung bakit daw hindi na lumalabas yung mga guyam pagpunta sa gilid. Hinahanap-hanap nga niya kung saan pumupunta tong mga guyam-guyam na to. Maya-maya pa ayan, sinamahan na nga po siya ni Musang at nagtitingin-tingin talaga sila dito kay Guyam. Sabi nga ni Ming, napakarami naman daw dumadaan pero walang lumalabas. Kaya naman maya-maya pa inapakan na po niya yung mga yan. Pero si Ming nga lang po, talagang nagkaroon ng cute na reaction kasi nga itong si Musang talagang tinitingnan-tingnan lang din. Maya-maya pa ito na sila, borlogs na borlogs na nga itong si Musang at talagang sumala pa siya sa latag. Itong si Perseus, antok-antok na nga rin po habang si Ming nagagala-gala pa. Ngayon nga pala ay deworm day nila at i-deworm po natin itong mga to, pati na rin yung mga kuting na ating na-rescue. Ito nga pala yung gagamitin natin si Vermifuge. Pero syempre una natin kailangan gawin ay timbangin sila para nga po sa dosage na ibibigay sa kanila. Itong si Musang 3.5, grabe mabigat din talaga no. Malakas din kasi talagang kumain itong si Musang at malaki siya. Next naman natin ay itong si Ming, may pagkataray ito eh. Nung titimbangin na nga siya, ayaw pang umalis ni Musang. Pero malaki din nga pala itong si Ming kasi nga po tumimbang din po siya ng 3 kilos. Sala na mga puspin natin no, kasi mas malaki pa po siya kaysa sa ating Persian na si Perseus. Bigay lang nga po pala sa amin si Perseus at ewan ko ba dito talagang hindi tumaba-taba. 2.5 kilos po siya. Kahit anong gawang pagpapakain ko sa kanya, di siya tumataba. Next naman ito mga rescue kittens natin. Itong si kitten number 1 muna po tayo at tumimbang na nga po siya ng 1 kilo. O diba? Naka isang kilo na rin. Habang tinitimbang nga, ayan talagang may kakulitan pa rin talagang taglay. May pag-akit pa dyan, ginagaya niya pala ang kanyang ate Musang. Si Musang kasi nakaakyat pa sa ating mga tubig. Ito naman si kitten number 2, rescue rin po siya. At ayan, tumimbang nga rin po siya ng 2 kilos kasi dalawa sila. Pero nung siya lang po ay 1 kilo. Same lang sila ni kitten number 1 pero hindi naman po sila magkapatid at hindi rin sila magka-age. Kwento ko nga sa inyo habang umiinom siya, ito kasi si kitten number 1 nakita lang namin, malapit lang din dito sa bahay namin. Hindi sure kung napanood niyo yung video pero may video rin kami nung nakita namin siya. Dalawa lang sila magkapatid nung nakita namin sila at yung isa niyang kapatid na pa-adapt na naman namin. At ayan nga po, na-deworm na siya. Medyo di niya bet yung lasa. Actually lahat naman talaga sila kasi napakapait po talaga nitong pan-deworm na to. Dito naman tayo kay kitten number 2. Kung maalala nyo, ito po yung nabulag dahil ni kitten number 1. Kakalaro po nila, nakita na lang namin na pagana yung mata niya, tapos pinagamot nga po natin at ayan, bulag na talaga siya. Pero at least wala na yung pamamaga. Kawawa lang kasi talaga nabulag na nga po siya. Anyways, ito po nalimot naman natin sa tabing kalsada. Dalawa na lang po silang nalimot natin kasi yung tatlong kapatid po nila wala na, nasagasaan na.
Next naman na itong si Musang at alam nyo ba, rescue lang din po siya. Nalimot naman siya ni na kuya at lima sila magkakapatid nung nalimot po sila. Yung apat nga po niyang kapatid, napa-adopt na namin at siya na lang po yung natira sa amin. Grabe nga to si Musang, talagang natapon lahat ng deworm na binigay sa kanya. Napunta lang sa damit ni Ate Charmaine. Hindi niya talaga bet, talagang himod pa siya ng himod kahit malayo na siya. Next naman na itong si Ming, rescue din po siya at nakita namin po siya dito sa gilid ng bahay. Sobrang sobrang baby pa niya na nakita namin siya to the point na ako pa po yung nagpadede sa kanya for 2 weeks. Kaya naman naging malapit talaga siya sa akin, kaya ito nga po, hindi na namin siya pina-adopt sa iba. Itong si Ming, kita nyo naman na lahat talaga ng vitamins ay napunta sa bibig niya pero iniluwa po niya talaga. Ayaw na ayaw talaga nila yun, be, kasi nga sobrang pait nga daw talaga. Pinapanood nga lang sila ni Perseus, di niya alam siya na yung next. Ito naman po si Perseus ay bigay lang po sa akin nung nagpunta kami Baguio. Nung inihatid po natin yung isang puppy, binigay ito sa atin. Hindi ko rin talaga ina-expect na magkakaroon ako ng pusa pag uwi. May lahi din nga daw po siya, hindi ko lang sure kung ano talaga yung pinakalahi niya. Pero magaling naman siyang uminom ng vitamins. Ayaw niya lang talaga to kasi nga po mapait. Pero buti na lang majority na inom niya at kokonti lang yung tumagas pababa. At ayan nga po, na-deworm na natin sila. We always make sure na nadi-deworm at nava-vaccine sila. May anti-rabies na din po itong mga adults natin. Yung kittens na lang yung wala syempre. Dahil nga po maliliit pa sila.
Guys, ayan, kita nyo namili kami today ng phone. Dalawa yung nabili namin kasi yung isa ay pang giveaway! So dahil malapit na tayong mag 1 million followers dito sa ating Facebook, mamimigay tayo ng isang Vivo phone.
Ito na nga po ang ganap, dumaan kami sa mall kanina after namin magsimba at napadaan kami dito sa Vivo. At naisip naman ni Mama na mag-give back naman sa inyo kasi grabe nga po yung love na binibigay nyo sa amin. Kaya naman po namili siya ng phone na ipapag-giveaway sa inyo once na mag-hit tayo ng 1 million followers. Grabe nga po ang saya namin dito kasi excited kaming ipaalam to sa inyo. Syempre, pina-unbox na rin po natin yan at be, sobrang ganda nga po niya. Pinakita na rin nga po ni Kuya lahat ng mga kasama sa box and be, kumpletong-kumpleto na po talaga yan. At ito na nga po ang phone. Good luck sa mananalo sa ating giveaway.
So meron tayong isang lucky winner. Ang gagawin nyo lang unang-una ay make sure na naka-follow kayo dito sa aming Facebook page. Pangalawa, mag-follow sa aming Instagram. And pangatlo, mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel which is Husky Pack TV. And pang-apat, i-download nyo or mag-register din kayo, mag-log in sa link na nasa comment section. At ang panglima po ay mag-share kayo ng 5 videos namin dito sa Facebook. So yun lang yung mga mechanics. Madali lang yan. Nasa screen din yan lahat gawin nyo. Nasa comment section din yan. So good luck. Mamimili kami ng winner kapag nag 1 million na tayo. Good luck sa magiging winner! Mamimigay na